Ang kwentong jeepney, sakay na. Magandang araw mga katropa. Tara't sumakay tayo sa pinakamasayang jeepney ride ng buhay ninyo. Sakay na, Cubao, Quiapo, sakay na, sigaw ng driver natin. Puno na ang jeep, pero may sumisiksik pa rin. Ganyan talaga sa Pinas, laging may space pa kahit wala na. Kuya, bayad po oh, isang libo pakisuklian, sabi ng isang pasahero. Hala, wala akong sukli, ikaw na lang mag-abot ng pamasahe ng lahat, sagot ng driver. Ayan na! Nagsimula na ang relay ng bayad. Mula sa pinakadulo, umabot ang pera sa unahan. Pero teka, may isang pasahero na bigla na lang sinubo yung pera. Pre, paper diet ka na ba? Tukso ng katabi. Sa kabilang dulo naman, may isang eksperto sa pagtulog-tulugan. Kahit anong tapik ng conductor, deadma. Kuya, bayad naman oh. Ha? Ah, akala ko panaginip lang to eh. Biglang gising ng pasahero. Hindi pa tapos ang eksena, may nagbukas ng portable speaker at nagvideoke ng My Way. Pre, wag yan, baka maging last trip natin lahat. Sigaw ng isang natatakot na pasahero. Sa gitna ng siksikan, may nagka-developan pa. Miss, Destiny ata to. Siksikan pa lang tayo, close na agad. Destiny? Wag mo kong idamay, pawis na pawis ka na eh. Bigla namang nahulog ang bag ng isang pasahero. Lumabas ang lahat ng gamit, deodorant, tsinelas, mini walis tingting. Eh kung emergency, ready ako kahit saan. Proud na sabi niya. Para po, sigaw ng isang pasahero. Lahat na patumba. Ay sorry, akala ko bahay namin to. Kung bahay mo pala, eh di ako na rin tatabi, baka may kape dyan. Biro ng driver. May nag-abot pa ng banana cue stick imbes na pera. Pwede na rin pang ulam, tawa ng driver. Biglang tumirik ang jeep, pero hindi sumuko ang mga Pinoy. Ayos, exercise na pala to, jeep ni Kuya Push-Up Edition. Sa huli, natuloy din ang biyahe. Ang mga estranghero, naging magkakaibigan. Kasi ganyan tayo mga Pinoy, kahit saan, kahit kailan may dahilan para ngumiti at tumawa. Sa jeepney man o sa buhay, laging may kwentong magpapasaya. Salamat sa pagsama sa ating masayang biyahe. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwentong jeepney, i-like, share, at mag-subscribe na. Para sa mas marami pang kwentong Pinoy, tuloy-tuloy lang ang biyahe. Ingat po tayong lahat.
Salamat sa panonood, mga tropa! Don't forget to like, comment, and subscribe!